Hi! Welcome back to Bryllez Channel. Good news po sa ating mga indigent senior citizens. Or yung mga seniors na walang kakayahan upang matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang video ko pong ito ay para po sa inyo. Alam niyo po ba na ang inyong dating monthly pension na 500 pesos ay magiging 1,000 pesos na po simula ngayong buwan ng January ng taong ito? Yan po ang ibabahagi natin ngayong araw. But before po tayo mag-start sa ating topic, kung bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na din po sa ating kapwa mga seniors para maipahatid po natin ang magandang balita.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Attention to all indigent senior citizens. Ang inyong 1,000 pesos social pension ay matatanggap na simula ngayong buwan ng January of year 2024. Alam niyo po ba na naging batas na po ang panukalang 1,000 pesos na una kong binahagi sa inyo noon? Ito ay ang Republic Act 119161 na nagsasaad ng Act Increasing the Social Pension of All Indigent Senior Citizens and amending the Republic Act 7432, an act maximizing the contribution of senior citizens to nation building, grant benefits, and special privileges para sa lahat ng senior citizens. May dalawang pension po tayo na tinatawag. Una ay ang pension provider. Ito yung mga pensioners na member ng SSS, GSIS, at ang Pension and Gratuity Management Center or PGMC. At ang pangalawa naman ay ang social pension. Ito ay monetary grant ng national government para sa mga indigent senior citizens na walang kakayahan para matustusan ang kanilang pangangailangan. From 500 pesos ay naging 1,000 pesos na ang makukuhang buwanang pensyon ng mga seniors. Ano nga ba ang indigent senior citizen? This is refers to any elderly who is frail, sickly or with disability, and without pension or permanent source of income, compensation or financial assistance from his or her relatives to support his her basic needs. Ito ay manggagaling pa rin sa assessment evaluation ng GSWD at ng local government unit.
Ang tanong ng ilan, paano kung wala po ang inyong pangalan sa social pension lists? Or hindi pa po kayo nakakapag-apply ng inyong social pension? Alam niyo po ba na may tatlo tayong pagpipilian kung saan tayo pwede mag-apply ng social pension? Una, sa inyong OSCA office na nakatalaga sa inyong LGU. Pangalawa, sa GSWD branch na malapit po sa inyong tirahan. At ang pangatlo ay through online application sa National Commission of Senior Citizen or NCSC website. Meron na po akong naunang video noon patungkol sa kung paano nga ba makakakuha ng senior citizen IDs. Isa kasi ito sa mga requirement para mapasama po kayo sa social pension beneficiary, at meron din po akong ginawang video patungkol naman sa panukalang 1,000 pesos social pension. Dito ay binahagi ko po kung paano po kayo makakapag-apply. Pwede nyo po itong panoorin. Paano naman ang manner of payment? Or paano ba makukuha ang pension? Ang 1,000 pesos social pension ay pwede niyong makuha sa pamamagitan ng pagpunta sa releasing area para sa cash stipend, sa direct remittance na accredited ng Bangko Sentral tulad ng Cebuana, Palawan, Villarica, at iba pa, sa mga electronic transfers tulad ng GCash, at iba pang modes of payment. At ang good news po, ay buo nyo pong makukuha ang inyong pension. Dahil waived na po ang service charges sa mga payment channel. Kung sakaling may maniningil po sa inyo ng anumang charges, ay pwede nyo po itong ireklamo sa inyong barangay o munisipyo. Ang 1,000 peso social pension ay magsisimula na po ngayong January of year 2024. Sa bawat buwan ay may matatanggap na po kayo na 1,000 pesos. Kung sa loob ng isang taon ay makakakuha po kayo ng 12,000 pesos. Malaki na po ito compare sa 500 pesos na natatanggap po natin noon. Kahit paano, ay matutustusan na po natin ang ating pang-araw-araw na gastusin sa ating maintenance na gamot, mga pagkain, pagpaparepair ng inyong tinitirhan if kailangan kumpunihin, tubig at kuryente at extra cash para sa iba pang pangangailangan. That's it. Sana ay nakapagbigay ito ng magandang balita sa ating mga senior citizen na walang kakayahan upang matustusan nila ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa mga hindi pa po nakakapag-apply, ay panahon na po para ma-enjoy nyo din po ang inyong mga benefits at privileges.
Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng DSWD o ng alinmang ahensya ng gobyerno. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga impormasyon para maipahatid po sa ating mga senior citizen ang magandang balita. Marami pong salamat and alagaan po natin ang ating katawan. May God bless us always.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.